One, two, three, go. <laughs> <laughs> no <Nubis>, beast, <nubis. laughs> <laughs> Parang nasa Spain tayo sa video. Kaya nga ara. Grabe <laughs> naman pa Magbandang pabaliktad. Try lang. Tinatry nyo nga lahat eh. <laughs> <laughs> Ikaw nga. Ha? Hmm, hawa ka. Pag ganun. <laughs> Tapos? Aka, aka. Yung parang crab na pabalik sa... Ayaw siguro pag pag ganyan. No? Ganyan na. Ganyan o. Ay, kaya ako kapag nakahiga ka. Hindi.

haha, kaya hindi mo nataw, kaya hindi mo nataw, kaya hindi mo nataw, kaya hindi mo nataw, yung, <laughs> <laughs> <Sorry. Okay. laughs> yung ano ko! <laughs> <laughs> May kaya hindi mo nataw, kaya hindi mo ay, aras tali ka dito. Ma, o, ba, hindi rin? ako gusto ko, ay, ano, ay, video. Video, para ay, YouTube ay? to. Kaya tayaan lang, sige Dito, dito lang, ha, walang lalabas, ano, Sa grass, ha. ka Hindi, gusto ko, video Imo mo lang dyan, Or meron yung, ay, yung, yung, yung pag stop, tapos yung, yung may gaganin, yung papasok sa ilalim. Ha? Ano yun? yun Stop huh. na natin. Bye-bye. Yes, no, kanya kami kaya. Pag oh. binag siya, hihinto ka. Bukang kakalala. Dapat yung isang ano, yung sa ilalim. Mahirap yun yun. Yeah. Oo. Yeah, organin, ano ba? Kaya yan. Yung sa sayo. Pero pag gumagalaw kayo, na-boom ko kayo. Talaw. Ano yung boom? Lahul okay, ka gumagalaw. Bawal ka gumalaw. Okay. Again, again. Pag nasigat ka na, hindi ka pwede gumalaw. Bawal, bawal ka lang yung Ganito lang? Oo. Pag sa ilalim, ha? Paano, nóap, <laughs> eh, paano si Mayra? Hindi Yung mga hindi ba nakataya? Nakapalda ako. Bakit? May pabay. Parang ano, ini-imply ka, maninilip. Okay. Tapos kapag lahat na tayana, yung pinakaunang yung na, na hinto, yung taya. <pper> <opposite> <chat> sige. Adri, Hi. mai ma maales. Maiba ales. Mm. Uh -huh. Maiba ales. Uh -huh. oh, Dalawa kami. Ano to? Maiba tayo. <laughs> Maiba tayo. <laughs> <laughs>